I never said in public, shoot to kill.
Kaya may order sa dyan, shoot to kill kayo. Wala akong pakialam dyan sa human rights maniwala. I don't give a shit kung anong gusto nila. This campaign, shoot to kill, will remain until the last day of my term.
My orders are sa police pati military. Shoot them dead. Mahirap kayo. Putang ina. Sige. Magtiis kayo sa hirap at gutom. Wala akong pakialam. I hate corruption. Hindi ako nagmamakalinis. Marami rin akong nanakaw pero naubos na. So, wala na. Putang ina ka, umuwi ka na.
Yung living Easter na Australiana. Ni-rape nila. Pinagpilahan nila na doon. Nagalit ako kasi ni-rape. Oo, isa rin yun. Pero napakaganda. Dapat ang mayor muna ang mauna. Say!
Tawag ka naman siya. Order bag-o ni mayor. Di lang daw mo patyon. Pusilon mo sa bisong. Wala na bisong, wala na may silbi.
Og ingnon ta ka, kumusta ang kondisyon sa bisong sa imong asawa? Dobe? Unsa man ang iyang kuan? May vaginitis o wa? Eh, baho ra ba na? Eh, ganun eh. How's the vagina of your wife? Is it smelling or not smelling? Give me the report.
Ay, yung mga